Kakanin. Dahil matagal na naman tayong hindi nakakain ng mga kakanin, eto, titikim na naman ako. Ito yung nabibili sa SM na nakapak na. May isang nakapak na. Iba-iba na matitikman mong kakanin. It's story time. Natuwa ako nung nakakita ko ng nilupak. Meron kasi ako naaalala na binibili ko nung high school ako. Labas ng school namin, nagtitinda ng nilupak. Hindi ko makakalimutan yung lasa na yun. Until now, hinahanap ko yung ganun lasa. Natatandaan ko yun. Para siyang pabundok, two colors, violet and light yellow. Tapos pag bibili ka, nakabalot sa dahon ng saging, mag slice si Manang. Nasaan na kaya sila? Ay, those were the days. Saan kaya uli ako makakatikim ng ganun? Dati akong bumibili pero hindi ganun talaga ang lasa. Ganun kasarap. Katulad na naman ito. Ito mga nabili kong kakanin na to, Inutak, Kalamay, Biko, okay lang naman ang lasa nila, pero hindi ko masasabing special. Pwede na, the sake of your cravings. Yung nilupak, nag-add ako ng margarine dyan. Ayan, natikman ko na. Ayan ha, ang dami pa niyan. So that's it for today's video. Bye, beautiful people. Thank you for watching. Bye!